Dati-rati, nung bata pa ako, sa libro at kwento ko lang ito nakikita, ang napaka-historic na lugar na ito. Pero ngayon, sa pagiging layas, personal ko na makikita at malilibot ang tinatawag na Mystical Island, Province of Love. Ito ang Dinagat Island. So meron tayong isang linggong pag-iikot dito sa island ng Dinagat. So iikutin natin bawat municipality, lahat ng kasulok-sulukan ng islang ito para alamin ang kanilang pinagkakabalahan, mga gawi at mga hanap buhay ng mga tao, mga locals. At tingnan natin kung ano yung kanilang mga pangangailangan, ano yung kanilang gawain araw-araw sa island na ito. Kaya mga kalayas, samahan niyo akong libutin ang tinatawag na Dinagat Island. Okay mga kalayas, dito na tayo sa bangka. So ito yung mga ginagamit na transportation papuntang Dinagat Island. So lahat dito ng mga municipality may kanya-kanyang biyahe. Kaya napaka-alawan. Then ang bayad ay 200 pesos na makakarating ka na sa Dinagat Island. Wow, ganda talaga. Ibang-iba talaga yung ambience sa lugar na to mga kalayas. Napakaganda. Dati sa libro ko lang nakikita ito pero ngayon talagang <laughs> makikita ko at maiikot ko personal. Okay, after 1.5 hour, dito na tayo mga kalayas. Pababa na tayo ng bangka. So unang destination natin dito muna sa sentro and then bukas, start na yung pag-iikot natin sa mga municipality dito sa Dinagat Island. Woo!
Good morning mga kalayas. So ito yung unang araw natin na pag-iikot ngayon sa Dinagat Island. So una nating destination ngayon, day 1. Pupunta tayo doon sa pinakamalayong municipality para mag-visit doon sa mga barabarangay sa community. Punta tayo ng Libjo. So isa sa pito na municipality dito sa Dinagat Island. So medyo maaga pa naman. So pwede pa tayo magkape. Meron daw ditong kapihan eh. Yung makita mo lahat yung mga island. Saka mataas na part daw ito. Kape muna tayo. Enjoy muna natin yung kalikasan. Ganda ng view. Whew. So mga kalayas, bakit nga pala tinawag daw na Mystical Island? So ito daw yung kwento nung dalawang magkasintahan na si Dina at si Gat na pare sila tumakas sa kanilang mga tribo o sa kanilang mga grupo o tribes para magsama. So gaano nga ba kalawak itong Dinagat Island? Ito daw po ay mayroong 1,036.34 square kilometer yung lawak. Then ito pala yung pinakamaliit na province sa bansa natin ngayon na mayroong 7 municipality. Ito po yung Basilisa, Cagdianao, Dinagat, Libjo, Loreto, Tubajon, saka yung sentro ngayon yung San Jose. So ganun pala siya kaliit at napakagandang island. So far sa mga napuntahan kong island, ito ay isa sa pinakamaganda para sa akin. Dito na tayo sa Libjo mga kalayas. Ito yung plaza ng o boulevard ng Libjo dito sa Dinagat Island. So ayan ang ano nila. Ito yung kanilang seaside. So may mga biyahe din po dito from Surigao City papunta dito sa Libjo, vice versa. Yan. So napakatahimik na lugar itong Libjo. So yung source of income ng mga tao dito, yung mga locals. Ganun din yung mga root crops and then fishing. So ganun lang kasimple yung pamumuhay dito. Sunod nating puntahan mga kalayas bukas, yung ano naman, yung Loreto. Isa sa pinakamalayong municipality dito sa Dinagat Island. Itong nasa kanan ko, ito yung kanilang municipality. Munisipyo pala or City Hall. <laughs> Medyo maulan yung panahon ngayon. Actually, 1 week na siya. So, kaya talagang makulimlim yung panahon. Napakasimple yung buhay dito sa Dinagat Island. Napakatahimik. At masarap tumira kasi nga, napakasimple lang at masarap ang hangin dito. Walang pollution. Dito na mga kalayas. Nandito tayo ngayon sa Loreto. So, second day na natin mga kalayas. As usual, ganun pa rin yung ginagawa natin. Punta tayo sa mga malalayong barangay para mag-visit. So, kamustahin yung mga client natin dito. So, yun naman ang purpose talaga natin dito. Mag-visit ng mga center, makikipag-usap sa mga local, sa mga client. So, part ito ng ating pagtulong sa kapag monitor sa kanila. So, ito yung ginagawa natin araw-araw. So, expect sa mga susunod na video, ganun pa rin. Lahat ng municipality, yun naman ang purpose natin na mapuntahan. Kung mapapansin nyo, isa lang din ditong challenge yung mga daan. Dahil matataas, matatarik at may mga hindi pa rin ayos. So parang ito yung Baguio din style, napakataas ng mga bundok. Tulad na to, napakataas, kaya alalay lang din yung sasakyan. So hindi natin aalisan tong isla hanggat di natin naiikot at puntahan yung mga barabarangay. Oops, oops. Preno, preno kuya. Preno. Yan, alalay lang. So itong pupunta natin barangay ngayon, ito kasi yung pinakamabilis na daan. Mayroon namang option dagat pero mabagal. So kaya dito tayo dadaan ngayon. Punta lang natin isang community dito. Okay, dito na tayo. Ganda, no? Pangingisda yung hanap buhay din nila. Kita nyo naman, oh, yung mga island. Diyan tayo nadaan sa mga tabi-tabi. So may mga meeting lang tayo dito. Kausap yung mga locals. Saka pangangamusta sa ating mga client. Napaka-simple. So after nito, doon naman tayo sa sentro.
Malaki.
Parang style din ng Loreto ay ng Libjo hapon.
Tapos Palawan.
Okay.
May Palawan na rin. Saan kayo nakuha? Palawan.
Palawan.
So yun, dito na rin tayo sa sentro ng Loreto. So halos same lang din. Ito yung munisipyo nila o City Hall ng Loreto. So dahil tapos na yung tatlong meeting natin sa mga barabarangay, last dito sa sentro, pabalik na tayo ng ating base, ng ating office. So bukas, punta naman tayo ng Basilisa. Actually, palapit yung ating style para pagdating ng Friday o Saturday, nandun na tayo sa sentro ng San Jose. Good morning mga kalayas. Third day na po natin ngayon. So ngayong araw pupunta na tayo ng Basilisa, pangatlong municipality dito sa Dinagat Island. So ang ating mission today, puntahan natin yung mga barangay naman malapit doon sa mga landslide prone area. Pero tabi pa rin ito ng bundok. So magmi-meeting tayo doon and then pagkatapos punta pa rin tayo sa sentro para makita din natin yung pinaka bayan nila. Lingwahe nga pala dito, dialect. May Bisaya, halo din mga part ng Waray saka Cebuano. Kasi based doon sa history noong panahon ng World War II, dito din nagtago yung mga local, yung mga sinaunang tao dito. Kaya kapag nasa harap ito ng Leyte, so ang salita ay may halong Waray o Bisaya. So ganun yung mga ano dito, dialect. Bali, papasok na tayo ng bayan ng Basilisa. Itong Basilisa, kung mapapansin nyo, ito ay mga mababang part. So paikot kasi ay bundok. Then ano nito yung dagat. Kaya bahain, maputik, lalo ngayon maulan. So kaya itong Basilisa ay parang tagatanggap ng tubig mula sa bundok. Ganun ang situation niya. One week na nga palang masama ang panahon dito. Halos araw-araw ay umuulan. Mula pa sa Surigao pagtawid natin. So kaya maputik talaga itong lugar na ito. So ito na yung sentro niya. So napakasimple lang. Hindi siya ganun ka-unlad unlike do sa San Jose o sa ibang mga bayan dito sa Dinagat Island.
So bukas, ang ating destination naman ay Gadianao. Sabi nila yung Gadianao daw isa sa pinakamagandang beaches dito. So actually hindi naman namin tinarget yung mga destination dito, mga tourist spot. So focus lang muna ang aming visit dito sa mga barabarangay. Siguro sa mga susunod na panahon, talagang titingnan natin lahat ng mga pasyala dito. So yun mga kalayas, pauwi na tayo ng San Jose, ng sentro. So inabot tayo ng gabi. Mahaba yung ating mga meetings. Saka hindi makapagpatakbo na mabilis gawa nung maulan, saka matataas talaga ang bundok dito. Kunting pagkakamali mo lang, mahuhulog ka. Pagputok pa lang ng araw, biyahe na ulit. So good morning. Papunta tayo ngayon dun sa Gadianao Municipality. Bali pang ano na to, pang apat na araw, pang apat na municipality. Pero today, hanggang limang municipality tayo kasi yung Gadianao ay katabi niya lang yung mismong Dinagat Municipality. So yun yung kauna-unahang municipality dito sa Dinagat Island. Meron talaga siyang separate na municipality pala, yung Dinagat. Ang kagandahan lang dito mga kalayas, sa lahat ng municipality dito, mayroon talaga silang independent or sari-sariling mga pier or sakayan ng bangka o pambot papuntang Surigao City. So isang oras lang o hanggang isang oras kalahati yung biyahe. Ganun kaganda dito sa island na to. So ngayon, gagawin natin meeting ulit. May tatlo tayong meeting dito. So after nun, ikutin lang natin yung bayan ng Gadianao. Napakaganda daw yung ano nito, yung boulevard. So bali ito yung pinakabayan ng Gadianao. Hindi naman sobrang ganda, sakto-sakto lang. Pero ang pinagmamalaki nila dito yung mga beaches nila. Kung sa Siargao Island, parang ito yung sa General Luna. So mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga beaches dito. Hindi naman ganun ka ano, pero yung pinaka front ba, pinakaharap ng mga pasyalan saka yung boulevard, kita nyo yung dagat. So ito yung sentro niya. Yung ano nga pala dito, yung City Hall. Ang ganda ng location, nasa upland siya, nasa bundok. So mga ilang steps din bago ka makaakyat doon. So mamaya pag may time, papakita ko sa inyo. Pwede rin naman papasok yung sasakyan.
Ngayon, papunta naman tayo ng Dinagat Municipality. Ito yung pinaka-port niya, oh. Papunta ito ng Surigao City. So, kaya walang hassle pag halimbawang pumunta kayo dito sa mga bayan-bayan and then sa island. Mabilis kayo makabalik sa Surigao City. So, ito. So ngayon, try nating puntahan mismo yung Gadianao City Hall. Ito nakikita nyo, nasa taas. Nasa bundok yung kanilang City Hall, kaya pag nasa taas ka, kita mo yung buong karagatan saka yung mga kabilang isla. Ganito kaganda itong location ng Gadianao City Hall. Ginagawa pa siya pero parang for improvement lang ang paganda. So dadaan lang tayo. Hindi ko lang siya mabidyuhan na makikita yung sa unahan para makita nyo yung dagat kasi nasa likod tayo dumaan. Pero kung nandito kayo, napakaganda. Meron din ito sa kanan sa bundok. Mga stairs siya pataas. Then pwede ka sumigaw doon at sumigaw ng Darna! <laughs> So ngayon naman, dahil tapos na yung ating pangatlong meeting, on the way papunta sa ating office, daan lang tayo ng Boulevard. So papakita natin kung anong ganda ng Boulevard na ito. Entrada pa lang, ganda oh. Yan yung sa harap yung dagat sa Boulevard. So snacks muna tayo saglit para ma-enjoy natin yung view. Wow, ganda! Tingnan nyo mga kalayas kung gaano kaganda yung location na to. Harap ay dagat. Ito yung boulevard nila. Napakaganda. Grabe ang putik ng sasakyan. <laughs> Grabe ba naman yung bundok no, inaakyat nito araw-araw. Kuya, hugas ka mamaya ha. Okay, after 10 minutes, balik na tayo sa ating office para makipag-meeting na naman sa ating mga kasamahan, sa mga staff. So bukas ay Nasa San Jose Sentro na tayo. And then Sabado, diretso na ng pabalik na Surigao City. So, yun, pinakalas natin mga meetings bukas ay nasa sentro na lang. And then sisilip tayo ng mabilis doon sa sikat na pasyalan sa lugar doon, yung castle ni Ecleo. Isa sa mga sikat na tao dito at na personality dito sa isla. Tapos na ang meeting natin, pabalik na tayo ng San Jose. Pero before yun, daan muna tayo dito magpa-picture and then go ride na! Good afternoon mga kalayas. So 6:15 PM ng hapon. After work, pasyal muna tayo dito sa isa sa mga sikat na castle ni Ecleo. Isa sa pinakasikat at well-known na tao, respetado sa lugar na ito sa Dinagat Island. So pinayagan naman tayong makapasok at mag-video, mag-take ng picture. So bilang respeto, bawal yung nag-iingay kasi may mga pumapasok na mga members nila at nagsisimba. So ang ganda ng castle na to, ng lugar. So lalakad lang kami paakyat. Na-enjoy namin yung view. So yung pinaka-castle pala nito, yung pinakataas pa. Ito ay part lang yata ng building na ano nila, simbahan. Hindi ko masyadong kabisado. Basta sa amin, ang purpose lang namin dito ay makita ng personal tapos ma-enjoy yung view. So mabait naman ng mga members kasi sila din yung nagsabi na pwede namang mag-video, wag lang doon sa mga restricted locations saka area. Okay, so ito na siguro yung pinaka-last ng video ko dito sa journey sa Dinagat Island. So maraming maraming salamat po sa panonood at hopefully nakapagbigay ako ng info about Dinagat Island na sa libro ko lang nakikita ngayon. Tuwang-tuwa ako at na nandito na ako. At yun nga mga kalayas, natapos na yung ating visit dito sa Dinagat Island. Napuntahan na natin lahat ng mga ilang barangay at lahat ng municipality sa Loreto, Libjo, Basilisa, Gadianao, San Jose at Dinagat. So, at salamat sa panonood mga kalayas. Hanggang sa mga susunod na video. Bye-bye!